Ito. Final.
Final
Nahimas.
Final na himas para kuminis ang pintura.
Kasi walang lukot-lukot yan.
Walang lukot-lukot. Ito ay kulay pula.
Kahit doon sa kabila, tingnan mo.
Metallic red.
Yung butas mo roon, wala na din.
Wala na, natakpan na ang mga sira-sira.
Oo. Mag-ano na lang. Maglilihan na lang ako.
Wow, parang puti. <laughs> Parang puti.
Makawala yan. Kasi yan, mag-ano yan. Mag-ano na yan dito. Tawag doon? Magbabuffing ako pati salamin.
Ngayon mabubugahan niya ng pula.
Pula.
Oo.
Pula na. Pula na ako, pula.
Pula.
Pagbuga man ako ng primer, konti na lang. Ayan.
Oo.
Yan ang style para magmuka pare-parehas.
Pare-parehas.
Kasi yung mga hawak kamay na merong oil, hindi kakapit ang pintura. Mas maganda na yung safe ang nagpintura.
Oo. Anong ano mo niyan? Ikukuskus pa.
Nana, di na ano lang, 400.
1,000? May 1,000 pa pag finish na.
Nana,
Ah, hindi mo na gagamitin yung 1,000.
1,000 sa uli.
Pag napatungan na ng metallic red,
Napatungan na ng pula. Tapos isang patong. Yun na. Buga na lang top coat.
top coat na. Bago synthetic. Pag finish na finish na. Para kumintab. Ito dati ay pinadala ko sa Bulacan. Idinayo ko pa ng pagpipintura. Ito ang kulay niya. Ayan. Ayan ang bumper. Ito yung likod na pinto.
Siguro dito nakita mo merong drone yung iba, no? Kaya gusto mo ng drone, no?
Matagal na naman yung drone.
Hindi, ginagamit ng pagbablog, drone.
Oo. Oo.
Ngayon dito, ganito.
Ano?
Sinabi ko sa asawa ko, puntahan niya yung dating amo ko. Baka meron siya natatabi nung ginawa ko.
Okay. Hanggang dito na lamang.
Ayaw niya magpakita ron sa dating amo ko. Baka mamaya tanungin ako.
Hanapin ka.
Hanapin ako.